Tilapia ang isa sa mga isdang pangunahing ikinabubuhay ng mga residente sa Calabanga, Camarines Sur. Kadalasan itong nabubuhay sa tubig tabang. Pero ngayon, mas madadagdagan na raw ang huli ng mga mangingisda dahil sa isang uri ng tilapia na nabubuhay sa tubig alat. Yan ang tinatawag na saline tilapia na isinusulong ngayon ng Department of Science and Technology at Bureau of Fisheries and Aquatic Resources.
Ining tilapiyang ini bukod sa uh, nagtathrive sa salty environment, pagdating sa lasa, masarap siya kasi natikman ko na nung primero kami mag-harvest. Uh, ikalawa, siguro pagdating na sa market, medyo magkakaigwa ini ng edge kasi usually yung mga tao dito na nasanay na sila sa fresh. So maiba naman ang panlasa, dito naman tayo sa saline.
Bahagi ito ng programa ng gobyerno na palaguin ang small-scale fishery sa lugar. Maganda naman daw ang klase ng saline tilapia na nahahango nila rito.
Medyo darakula man po na mahiling po sa klase kan sira na maray man sa tubo, kan sa sira.
Bukod sa dagdag tulong sa kabuhayan, tinuturuan din ang mga residente sa lugar ng technical skills para mapangalagaan at maparami pa ang mga saline tilapia.